Good luck! Top six answers are on the board. Magugulat ka kapag nalaman mong may bagong girlfriend si Lolo at ito ay nakilala niya sa blank. Bryce.
Sa kulungan.
<laughs> Alam mo, napaparami yung mga teleserye yung pinapanood ko eh. Nasa kulungan si Lolo. Wala. Linel, magugulat ka pag nalaman mong may bagong girlfriend si Lolo at nakilala daw niya ito sa an?
Sa dating app.
Sa dating app. Survey says, meron. Linel, pass or play?
Play po.
Let's go, let's play. Round one with Team Sparkcuties. Nikki, magugulat ka kapag nalaman mong may girlfriend si Lolo. Ito, bagong girlfriend at nakilala niya ito saan?
Kapitbahay.
<laughs> Na, na, nangapit bahay si Lolo. Survey says, oh, easy, easy. Mayan, magugulat ka kapag nalaman mo may bagong girlfriend si Lolo at ito ay nakilala niya sa...
Sa palengke.
Sa palengke.
Pwede! Pwede!
Yung sa, sabi, bangus within thirty seconds sa Roxas City, di ba?
Yes po.
Oo. Ano pangalan ng palengke sa Roxas City niya?
Burgos Talipapa po.
Marami bang lolo doon sa palengke niyo?
Yes, madami pang mga customers na mga lolo. <laughs> Out sa mga lolo ko dyan, ang mga suki!
Talaga? Yan, shout out naman mga lolo. Nandyan kaya sila at services? Wala. Bakit kaya, Olive? Magugulat ka kapag nalaman mong may bagong girlfriend si Lolo at nakilala niya to sa...
Sa bar.
Sa bar. Nagbabar si Lolo. Nandiyan ba yan, survey? Yes. You got four more. Okay. Pag nalaman mo may bagong girlfriend si Lolo at nakilala niya sa blank ito, kay kagugulat mo talaga.
Sa family reunion po.
Baka siguro barkada ng ibang mga, ano, mga relatives.
Barkada, oh.
Family reunion? Wala. Okay, Lee. Steal tayo, steal, steal. Magugulat ka kapag nalaman mong may bagong girlfriend si Lolo at ito'y nakilala niya sa blank.
Sa ospital.
Sa ospital.
Wala, wala.
Yes?
Wala. Sa paaralan?
Ba't napunta siya doon? Nag-aaral pa siya o nagawi, nadaan lang siguro si Lolo?
Opo, may sinundo. Tapos, you know, ay, yun po.
O baka si Lolo ang principal? Pwede, princess. Ano sa kaya? Saan niya nakilala?
Sa lamay.
Sa lamay! <laughs> Lamay nino kaya yun?
<laughs> Lamay ni Lola.
Lamay. Anyway, Bryce, magugulat ka kapag nalaman mo may bagong girlfriend si Lolo at ito ay nakilala niya sa blank.
Sa bingo o sugalan.
Sa bingo! O sugalan! Tignan natin sa ating survey. Wala! Alright, let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Everybody, number six, please. Sinihan. Number five. Sa park. Number four. Sa motel. And finally, top answer, sa mall.